Hello, hello. Mic check, mic check. Ayos ba? Ayos ba ang ating sound? Wait lang ah. Okay, ko muna dyan. Testing muna natin. Hello, hello. Tapos ilalagay natin ang ating bulbul. Joke lang. Alagay natin. <laughs> Alagay natin tong tawag nga dito yung cat. Cat tail. Basta may pusa. Something cat. Kasi hindi ko pa alam paano ilagay ito. Ah, uh, tama ba? Okay na ba yun? Tama. Kasi makita eh. Ayun! May ano pala siya. Dalawa. Ano, baka mabakali ko to ah. Hirap naman nilagay nito. Bawal ata sa bobo to eh. Mm, ayaw mo lagay. Yun! Hello, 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 hello. Okay, naka-pair pa tayo. Naka-pair pa. Ah. Yan. Ayos ba? Pag ganito, wait lang, may gain to eh. Ito yung plus sign, pindutin natin. Hello? Hello? Testing? Hello? Hello? Ito, okay, level three. Sorry guys, bagong gising lang ako. Tamang testing na kasi dumating na tong ating wireless mic. Hello? one, two, three. Okay, bihis lang ako. Wait lang, mag-ayos lang ako ng mukha, ha? Sana gumagana tong mic na to. Hello! So what's up guys? I'm back! Ayan, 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 ayan. Kita-kita naman, fresh as fuck. Bagong ligo, bagong ayos. Yan, no? Ang problema, medyo dumilim na guys, no? So, isa yun sa mga dilema, no? Nung, uh, dilemma. Dilemma ba yung tamang term? Basta yung isa sa mga iniisip ko kasi uh, night shift ako ngayon. So, kaya andito pa ako sa bahay ng itong oras. And kanina may araw pa. Pero, uh, next week, day shift na ako. So, ang magiging time ko na lang para mag-record ng podcast is night. Night time, no? So, yung lighting, medyo magkaka-problem tayo sa lighting. Pero, syempre, hahanapin natin ng solusyon yan. No, uh, may naisip na ako na pwedeng, ano, <clears throat> pwedeng gawing remedy regarding to that. So, ngayon, um, tayo magse-set up muna ng ating lugar. No? Samahan niyo ako mag-set up, guys, ng ating place dito. Wait lang. Uh, yan. Gusto ko sana doon sa may tapat ng bintana eh, kasi andun yung magandang, ano, magandang lighting. Kaso, ang pangit nga nun ng likod. Ayun, oh, tinan mo. <laughs> Yan kasi may likod yan, no? Ang gulo. Magulo yan, no? Yan, no? Oh, magulo. Basta, wag na yan. Magulo yan. Iwasan natin yung mga magugulo ngayon twenty twenty-four. Iwasan natin yan sila. No? Kailangan maayos ang lahat. Wait lang. Yan. Ayusin natin ang ating aesthetic look. Ang pangit talaga, ang dilim eh. Uh, alasan natin ng onte. Uh, ayan. Ayos ba? Ayos ba tayo dyan? Hmm. Kabit muna natin to dito para free ang ating two hands.
Ah, yan, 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 yan. Narinig ba ako, guys? Narinig ba? Sana narinig, no? Um, hopefully naman gumagana yan, no? Wag lang maglolo ko. Wag lang maglolo ko. Lolo ko. Gosh, I remember someone. Oh my God. Nagre-relapse ako, guys. Nagre-relapse ako. <laughs> Oh my gosh. Okay, sorry, sorry, sorry. Wala na nga pala tayo sa Instagram. Okay, so, papublish ko to sa Facebook. O nga pala, kailangan medyo, mm, medyo, yung, yung mga sasabihin natin medyo dadaan muna sa konting filtration process. Kasi kahit pa paano sa Instagram, no, sa mga stories ko, yung mga lagi nanonood sa stories ko, kahit pa paano medyo, alam mo yun, kasi kahit pa paano ako, control ko pa yung mga nanonood dun eh, somehow, no, somehow. Pag gusto ko tong, pag gusto kong i-hide tong story ko sa'yo, ha-hide ko sa'yo to. <laughs> Pero ngayon kasi, wala eh, di ba? It's all out, di ba? So, medyo, medyo kailangan natin pigilan ng ating bibig. Basta-basta lumalabas, medyo matabil pa naman kasi to minsan eh. <clears throat> Anyways, o nga pala, wait lang, wait lang. Tangina, hindi na ako nakaset up ng gagawin ko. I-set up ko ba to? Wait lang. Makikinig na kayo sa akin. Hindi ko pa kayo wina-welcome dito sa aking podcast. So, magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. <clears throat> This is Paolo Pinakamalupet, man. And welcome sa ating Mischisan Time Podcast, mga kaibigan, no? Um, bakit? Bakit tong, bakit out of nowhere lumalabas ako sa video? Bakit out of nowhere I'm doing this shit, no? This fucking video. Pwede ba magmura sa ano? Pwede ba magmura sa podcast? Pwede naman siguro, no? Show ko, <laughs> show ko naman to eh. Akin naman to eh. No? So, <clears throat> sana hindi makinig si mama. Kasi pag nakinig yan si mama, lalo na si... Buti lang yung papa ko hindi nagpe-Facebook. Hindi marunong mag-Facebook yun. Wala ibang ina ko. Hindi marunong makinig sa radyo kay Ted Failon. <laughs> Wala, out of this world yung tatay ko eh. Di ba? So anyways, sana di makinig si mama. Kasi si mama, pag narinig naman nagmumura sa Facebook nun, ah, ta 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 dami na naman sasabihin yan. Dami na namang, ano mo yun, like, masyado niya kasing iisipin yung sabihin ng ibang tao eh. But anyways, no, na-open up ko naman na sa kanya yun. <clears throat> Siya din naman nagmumura eh. <laughs> Bakit? Bakit? Ba't mo ako pipigilan? Hindi, joke lang. Joke lang, ma. Joke lang. Love you. Mwah. So, anyways, um, ba't ko nga ginagawa to? Una, um, I want to start something new, no? Gusto ko magsimula ng, gago, sana talaga nagre-record. Sorry guys, may trust issues kasi talaga ako. Mas lumala pa ngayon, no? <laughs> Ang aking trust issues. Wala kasing ano eh. Itong, gamit ko kasi yung ano lang, yung video, yung in-app video ng phone, no? So, wala siyang mic gain. Alam niyo yung mic gain, yung pagsasalita kayo, may gain na, may, <laughs> may levels na ganun. So, hindi ko Ma-sure, wala akong assurance, no, na nagre-record siya. Mga assurance na yan, ha. Minsan kasi bibigyan ka, bibigyan ka ng assurance sa una, tapos pagdating sa huli, wala na. <laughs> Di ba? Di ba? Anyways, kasi nasabi ko eh. Tangina naman eh. <laughs> So, <laughs> okay. Una is I want to start something new. It's twenty twenty-four, no? Um, para naman, alam mo yun, um, bakit kasi nung parang paulit-ulit lang ginagawa mo, diba? Pasok, trabaho, uwi, chores, trabaho, uwi, tulog, chores. I mean, paulit-ulit lang. So, this year, I decided to start something new for myself naman. So, project ko to sa sarili ko, hindi to project sa school, hindi to project sa kumpanya, no? So, this is just for myself, no? Um, another, another thing is exploration. Kumbaga, wala, para ma-experience ko lang, oh, what does it feel like podcasting, di ba? Podcasting. Kasi, um, actually, nakinig din ako sa mga nagre-reply sa story ko, no? Medyo nakakahiya pala tong part na to, medyo magulo, no? Usog natin ng onte. Parang ang pangit naman ng aircon ko. <laughs> Aircon na hindi naman ginagamit niyo, hindi nakasaksak. Hindi ginagamit niya kasi malakas daw sa kuryente yan. Ayan. Di, <clears throat> yan, nasa gitna na tayo ng frame. So, ano ba sinasabi ko? As what I'm saying, uh, tut, tut, tut. Ano, na-disconnect ako bigla ah. Ayun. Andun na ako sa fucking shit. Ito problema ko sa sarili ko. Minsan nakakalimutan ko. Ma-distract na saglit, nakakalimutan ko na eh. <clears throat> Ayun, I want to start something new. Ayun, exploration. Gusto ko mag-explore, you know, you know, something na, something new, di ba? Kasi, baga parang, the more ka nag-explore, the more kang mag-grow, di ba? So, ako kasi, like, gusto ko, I want to be the best version of myself, no? Uh, I want to grow kasi, tanga na, hindi na nga tayo nag-grow physically, di ba? <laughs> Hindi nga tayo nag-grow physically, di pa ba tayo mag-grow mentally, di ba? Di ba tayo mag-grow in terms of experience, di ba? Mag, hindi ka nag-grow physically, mag-grow ka naman sa ibang bagay, pare. <laughs> Di ba? So, ako, ito yung naging, uh, siguro, new avenue for myself to, to grow, to expand my knowledge, di ba? Ang dami kasing, ang dami kasing parang, um, tawag dito, benefits na nakikita ko pagka nag-podcast ako, ganyan. Ah, uh, andyan din syempre kasi yung mga meaningful, tawag dito, meaningful conversations. Minsan kasi pag may nakakwentuhan ako isang ano, isang kaibigan o isang tao, di ba? Ah, uh, minsan ang ganda nung naging kwentuhan nyo. Ang lalim, tipong shit, ang daming learnings dito. Mapapaganon ka na lang eh, yung ah, tama yung sinabi niya eh, no? Yung mapapaisip ka talaga, ma Macha-challenge yung beliefs mo, macha-challenge yung uh, paniniwala mo, tinagalog ko lang. <laughs> Basta ayun, may mga may mga current knowledge ka, may mga current beliefs ka na ma-alter, di ba? Na macha-challenge, mapapaisip ka, ganyan. Then, malay natin, di ba, with the change of that belief, biglang, ito pala yung magbabago ng buhay mo, di ba? Magbabago yung perception mo sa mundo. You will become a more positive person, di ba? Di ba? Uh, ano pa ba? Um, ayun, isa pa is, I want to make myself proud this twenty twenty-four, no? So, kahit naman, uh, kahit naman hindi ako sumikat dito eh, kahit naman hindi mag-pop or mag-boom tong podcast ko na to, no? Mas- masaya pa rin ako sa the fact na, ito, nagre-record na ako, di ba? I'm recording this now, di ba? Hindi ako all talk kasi sabi ko nung, ano eh, sabi ko nung last year bago matapos yung ano, yung taon, twenty twenty-three, no? Uh, sabi nila kasi, ba't di mo try mag-podcast, ganyan, ganyan, no? So, yun, yun yung mga nagre-reply sa story ko noon sa Instagram, no? Uh, ba't di ko try mag-vlog, podcast, ganyan, ganyan. <clears throat> Then, sabi ko, why, why not? Let's give it a shot, di ba? Kasi, madaldal naman ako eh, di ba? Kasi wala naman din ako kausap dito sa bahay, di ba? Ano kakausapan ko dito? Aso, di ba? Anong usasagot sa akin yan? <laughs> Wala, pero sa mga di nakakalam, only child kasi ako. So, yan, most of the time, kausap ko lang sarili ko. Minsan, pag nakikita mo, mukha talaga akong baliw kasi minsan nakangiti ako mag-isa. Nag-i-imagine ako na <laughs> nag-i-imagine ako na kung ano-ano, kagaya kanina. Share ko lang, wait lang, may ba lang tayo saglit to. Pinupunasan ko yung sasakyan ng nanay ko. Tangina, binidyohan pa ako kasi habang nagpupunas ako ng windshield, nakangiti ako. <laughs> Kaya, pinood ko yung video, sabi ko, para ako sintu-sintu ah. <laughs> Okay, so anyways, going back, saan ba tayo? Ayan, yun, may mga nagre-reply sa story ko na, yun nga, aabangan daw nila pag nag-podcast ako, ganyan-ganyan. And, ayoko na all talk, no? Uh, for the past years kasi, parang, napansin ko na sa sarili ko na parang medyo kinukulang tayo sa action, no? Like, um, puro ako intake, intake, intake ng knowledge, puro ako, ano, magaling ako magsalita eh, pero parang, ewan ko na, parang napapansin yung sarili ko, parang medyo kapos tayo sa action. So this year, I want this year to be all about taking action for me, no? <clears throat> Ano ba? Ayun, I want to make, di ba, ang, top, ang pinag-usapan natin is I want to make myself proud. So kahit naman hindi ako sumikat dito, di ba, kahit di ko ito pagkakitaan, kahit di ako yumaman dito, masaya pa rin ako kasi uh, the fact that I did something new, di ba? Na na-publish ko to sa Facebook or sa streaming platform, di ba? Parang, alam mo yun, yun yung sinasabi sa Atomic Habits, na kung sino man nakabasa ng Atomic Habits dyan, di ba? Yun yung sinasabi nila na become process-driven or process-oriented ba yun? Kaysa sa result-driven or result-oriented, ganyan, no? So, yun, it's uh, one thing din, I want to provide value, di ba? I want to provide Value sa mga natututunan ko, sa mga binabasa kong libro, sa mga, sabihin natin, um, yeah, sa mga, sa things that I consume na I find valuable, na maaaring valuable din sa inyo, di ba? Makatulong sa buhay nyo, di ba? So, ayun. So, speaking with the process-oriented, process-driven, ayan. Bale, once ma-publish ko to, masaya na ako. Okay ako doon, no? Na at least, hindi ako hanggang salita lang. Nagawa ko, di ba? Kaya ayun. So, since masaya na ako doon, kahit di ko na masundan to episode. <laughs> Kahit hanggang dito, okay na ako doon, hanggang dito na lang, okay na. Pwede, pwede, <laughs> pwede na lang, like nyo na lang yung page, tapos uh, kung mapapublish ko to sa Spotify, di ko alam. Hindi ko pa kasi talaga alam kung paano mapapublish sa Spotify to, no? So, uh, rate nyo na lang. Wala, ewan ko kung paano mag-rate doon. Naririnig ko lang minsan nakikinig ako ng podcast sa Spotify. Rate this po- rate this podcast, please. Blah, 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 blah. So, gagayahin ko lang. Rate this podcast, please. Blah, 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 blah. <laughs> Ano ba ba? Um, okay, tingnan tayo sa kodigo ko. Wait lang, may outline kasi ako dito kung ano mga sasabihin ko eh. <clears throat> Uh, ayan, so I want to start something new. I want to provide value, no? Uh, exploration, growth, meaningful conversation. So, ayan, basically, nasabi ko naman na pala lahat. So, what is this podcast gonna be? No? So, ba't nga ba kayo nakikinig sa akin ngayon? Uy, nakaka twelve minutes na tayo. And hopefully, uh, nandito pa kayo. Nakikinig pa kayo dito sa akin, no? Kahit siguro iba sa inyo, hindi man ako close, hindi man ako kakilala, di ba? Bilib ako sa inyo kung nakikinig pa rin kayo sa akin ngayon dito, di ba? Um, thank you. Thank you, by the way. <clears throat> So, itong podcast na to, like, I see this podcast as a, siguro para sa akin, kung ako lang mag-isa, solo, um, labasan ng thoughts. Alam mo yun, labasan ng thoughts na instead mag-journal ako kasi nakakahirap magsulat eh, ganyan, di ba? Pangit pa ng sulat ko. <laughs> pero, pero iba pa rin syempre yung sinusulat kasi at least dun sa, ito kasi, ito kasi ang journal ko, guys. Uh, aaminin ko, bihira lang ako magsulat. No, bihira lang ako magsulat. So, sa twenty twenty-three ko, nagsulat lang ako, like isang araw lang, dalawa, yan. <laughs> Buong taon. But anyways, iba pa rin yung sulat kasi syempre, mas private yun eh, di ba? It's just you and yourself lang. Dito kasi, tangina eh, alam mo yun, sasabihin ko, alam nga naman magsabi ako ng something super private about myself, di ba? Dito na iba-broadcast ko sa buong mundo, di ba? Na minsan, minsan, <laughs> anyways, ano baka may masabi na naman ako eh. Wait lang, wait lang, wait lang. Composure. Keep the composure, Paolo. Wait lang.
Ay, dapat pinipigilan minsan yung bibig eh. <clears throat> Ano ba? Nasara nga ba ako? Ayan, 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 ayan. Siguro, labasan ng thoughts, no? Kunyari, meron akong opinion or gustong sabihin man lang. Wala, wala namang makakausap dito eh. Dito, dito nga lang ako makikipag-usap, di ba? At least kahit pa paano, makapagbigay pa ako ng insight sa inyo, no? Ayan, labasan ng thoughts. Tsaka, ano, ah, uh, tawag dito, it's more on, siguro, usapang genre, siguro para sa akin, kasi may, ito yung mahilig ako mag-consume ng ganitong genre is yung self-help, no? So, sa growth, all about growth. Uh, hindi yung chlorella kasi hindi tumalab sa akin yun eh. Yung hype na Gloxy na yan, yung Cherry Fair na yan, hindi tumalab sa akin yan. Pakyo kayo. <laughs> Sorry, sorry. Joke lang, joke lang, joke lang. Uy, mabait po ako, guys. Mabait po. I'm the sweet little angel from above. <laughs> So, ayan. Uh, growth mentally, spiritually, financially, ano ba ba? Lahat ng may li, bukod sa physically. <laughs> Kaya nababaliw na naman ako. Ano ba ba? Ayan. So, nakita ko tong, ano na to, podcast na to as in the future. Meron na, hindi lang siya laging solo. Um, gusto ko rin yung, actually, mas gusto ko yung may kausap ako na ibang tao, like siguro tropa or someone. Kasi at least kahit paano merong conversation na ongoing, di ba? Iba't ibang insights. Kaya nakaka fifteen minutes na tayo. Please, sana tumutunog ka at sana maganda yung audio mo. Baka mamaya basag pala to. Okay. Napansin nyo kanina, yung trial ko kanina sa mic, pinress ko yung plus sign. Yun yung kasi yung mic gain. Nung nasa level three na siya, napansin nyo medyo sabog. So, sana hindi siya ganun ngayon. Kasi fuck that shit pagka ganun siya. Anyways, <clears throat> distract na naman ako. Nasa na nga ba ako? Tangina, sinasabi ko eh. Yan! Yan, nakalimutan ko na. Ah! Concentrate, Sova. And then tayo sa... Ayun! Ito, meron ako someone na kausap. Actually, nasabi ko ito sa story ko kasi syempre may nagtanong sila, ay, about saan yung magiging podcast mo? Ganyan. So, sabi ko na more, more on about siguro self-help. Ganyan. Self-help na yung tipong magandang pag-usapan kasi kunyari may kausap ka ibang tao, yung meron siyang something na hardship na pinagdaanan or currently pinagdadaanan, ganyan, no? Na pag-uusapan, paano niya nalampasan yun? Ano, ano siya noon? Ano yung mga nararamdaman niya noon, ano mga pinagdadaanan niya noon, then ano yung mga ginawa niya, di ba? Paano siya nag-cope, then paano niya nalampasan yun, yung breakthrough, di ba? Yun yung mga magandang pakinggan kasi, kasi doon yung may mga, mga maraming lessons, di ba? Di ba? You don't have to experience everything firsthand kasi you can learn from other people's experiences. Boom.
Take, take note yun, malupit yun. <laughs> Malupit yun, di ba? So, yun, kaya rin ang title natin, ang pangalan ng podcast natin is Mischisan Time, no? Kasi, para, pansin ko na pagka-chismis, ang bibilis nyo, ah. <laughs> Pagka-chismis, ganadong-ganado kayo, ah. Pag chismis, ah. Tipo kahit mga, <laughs> kahit mga, hindi ko ka-close, eh, biglang, uy, dito ka ngayon. <laughs> Pero okay lang, wala naman ako, eh. Natutuwa lang ako kasi iba ang dating ng chismis, di ba? Kahit aminin nyo man o hindi, na, di ba, ayaw nyo maging chismoso-chismoso kayo, aminin, aminin nyo man o hindi, masaya makinig sa chismis, di ba? Totoo naman eh. <laughs> Kahit di makichismoso-chismoso, di ba? Sa circle nyo, sa circle ng friends nyo, imposible, hindi kayo nagchismisan. Imposible, di ba? Ano, pag-uusapan nyo lagi. Sabi, yes, we can talk about business and finances and house life, pero kahit minsan, di kayo chumismis, parang imposible naman yun, pare. Duda ako dyan, pare. Duda ako dyan, <laughs> di ba? Mas entertaining ang chismis eh. So, going back, going back. Bakit Miss Chisan? Ba't ko binaliktad? Wala lang. Trip ko lang. <laughs> Trip ko lang. Hindi, kasi usually, ano, ito, gawa-gawa ko lang. <laughs> Usually kasi, pag chismis, associated siya as something negative, di ba? Pag Miss Cheese, gusto ko positive. <laughs> Positive, di ba? Ano ba pag-uusapan natin? Growth, di ba? Nag-uusapan natin is uh, overcoming obstacles, ganyan. Uh, ano ba? Mindset, yan, yung mga ganyan topics. Kasi magpo-provide nga tayo ng value, hindi yung basta-bastang chismis lang, no? Ah, uh, ano pa ba? Ayun, the, about siguro doon yung magiging topic ng ating podcast, no? Uh, yes, sa mga nagtanong din sa akin kung pwedeng isali ko daw sila, pwede naman, pwede, pwede. No, basta meron tayong topic, syempre. Kung wala akong maisip, pwede naman kayo, pwede naman din kayo mag-suggest sa akin. Ganyan. Ano pa ba? Um, basically, yun yun. Uh, samahan niyo ako mag-set up ngayon <clears throat> ng aking kwarto, ating uh, saan tayo magpa-podcast. Gusto ko kita yung table ko eh, para medyo may dating ng onti, ano, may medyo kala mo professional. Ba natin to ng onti. Di ba ganun yung ano, yung kita mo yung table. Yan! Yun, bumagsak, di ba? Wait lang. Ayos ba? Ayos ba yan? Ayos ba tayo dyan? Pag umupo ako, tayo ba tayo dyan? <clears throat> Up, usap natin ako. Mm, yan, yan. Pwede kasi sana ako dun sa sala namin sa baba para medyo mas malubag-lubag. Kaso kasi, pag nandun ako sa sala, prone tayo sa utos, mga kaibigan. Eh, wala namang ibang uutusan dito kundi ako lang. Kasi only child nga eh. Ano naman utusan nila yung aso, di ba? <laughs> So, ayun o, mamaya habang nag-shoot tayo ng podcast, biglang, Pao, Paolo, anak, pakitapon nga yung basurahan. Anak, magdilig ka na. Ano, ta, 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 ta.
So, ayan, meron tayong baso. Ito ang ating nilagyan ng bagong mic. Got my iPad here. Uh, regalo ng mga pinsan ko. Thank you sa inyo, Joey, Thea. Joey and Thea. Tama silang dalawa. Uh, I got my journal. Ligpitin natin yan. Um, yan, syempre, gusto ko medyo aesthetic tayo. Medyo, kala mo matalino yung dating. <clears throat> Ano tayong kunin dito, guys? Yan. Ito lalagyan natin sa background. Ilalagay tayo ng libro para medyo feeling matalino tayo today. Yan. Medyo dito na lang sa ano. Mm-hmm. Kita ba dyan? O, mas kita yata dito. Mas kita pala dito. Ilagay natin to. May cutter dito. Yan. forty-eight Laws of Power. The power of your subconscious mind. Uh, how to win friends and influence people. At ito hindi ko pa nababasa, dalawa ni Chinkee Tan. Ipon tsaka Pulubi. At ito, current kong binabasa is Mindset by Carol S. Dweck. Diba? Ay, sir. Actually, nabasa ko na to, pero sa audiobook. Bale, uh, sa, sa total, it's my second time consuming this, no? Kasi, it's very good, guys. It's very good. Like, sorry. Basahin nyo. Basahin nyo. <clears throat> So, ayan. Medyo, di ba sa mga, pag may napanood na ba kayong podcast na maraming libro sa likod? Basta, tayo na, parang talino nitong taong to, ah. Kaya, kahit di ako matalino, lalagay ko yan dyan para at least kahit paano mukha tayo matalino. <laughs> Di ba? Pero, <clears throat> yan, baka sabihin nyo, pang-design ko lang yan. Hindi, binasa ko naman talaga yan. Though, itong forty-eight Laws of Power, itong makapal na to, hindi ko pa siya, ta- parang wala na akong balak tapusin siya. <laughs> Ang lalim niya eh. Tangina, parang bawal sa buho-buho. <laughs> Ang lalim niya talaga. Uh, medyo hindi ko siya trip. Uh, ano siya, about uh, dark psychology, uh, manipulation. Uh, si mindset, about uh, fixed mindset and growth mindset, differences nila. The power for subconscious mind. Ito medyo kung uh, siguro maraming tao mapafind din ng weird tong book na to. Kasi it's training your subconscious mind. So, alam mo yung parang mga law of attraction, law of attraction, ganun. Kineme. <laughs> As you say, di ba? Mga kineme na ganun. So, yeah. May, medyo andito yung foundation niya. Actually, this is a good book. This is a good book. It's a good book. Ano ba ba? Ito, good book din to. Paano makipag-usap sa tao yan. Ayos yan. Diba? Tapos, yan. Ito, hindi ko pa nababasa. <clears throat> Tapos, uh, yan. Kasya ba dalawang tao para in case pag may sinama tayong isang tao dito? Kasya naman siguro, no? Ayan, mag-usap kayong dalawa. Ah, pwede, pwede, pwede. Ayos, ayos. Tapos, syempre, kulang pa yan. Kulang pa yan. Wait lang. Kulang pa yan. Asa na ba yung malupit nating ano?
Vision board or cork board. Yun, no? Dati, dati yan actually nakalagay yan dito dati. Diba? Sa mga matagal na nagpa-follow sa akin sa Instagram, no? Sa stories ko, kung mapapansin nyo, siguro around twenty twenty-one to twenty twenty-two. Nakalagay yan dito dati. Ganyan. Tapos, eh, eventually, humina yung pandikit niya. Tapos nalala-, nalalaglag siya, nalalaglag. Pero ngayon, ah, uh, sino yung pandikit nating bago? Bago, naiwan ko yata sa baba. Anyways, ngayon, ibabalik natin siya dito. Yan. Yan, kita nyo? Lupit, di ba? Paano yan? Paano mukha talaga matalino yan, pare? <laughs> Yung mga nakalagay, may corkboard, tas may mga libro dito. Halata tuloy naman, naka-shorts lang ako ng jersey shorts. May, yung pantaas lang yung pang ano, pamorma. Anyways, so yan. O, di ba? Ganun na yung nangyayari. Ganun na yung nangyayari. So, kakabit ulit natin siya. Pero, ayun. Biruin mo yan, naka almost twenty-five minutes na tayo. Or twenty-five minutes. Um, ayun lang. Uh, welcome to Mischisan Time Podcast by Paolo Pinakamalupet, guys. Um, thank you sa mga nag-support at sa mga susuporta. And kung nakaabot kayo dito sa dulo, thank you for wasting your time on me. <laughs> And sana meron din kayong kahit paano nakuhang value or kahit paano na-entertain ko kayo at some point, no? Sa mga um, nag-support sa akin sa Instagram din. And thank you so much. Eh, kasi isa rin kayo sa mga nag-fuel sa akin para, ano mo yun, ma-push ako dito. And ma-post ko tong, ano mo yun, tong podcast na to. And yeah, so, kita-kita sa susunod na episode. Mm, yun lang. Thank you sa pakikinig. Eh, inis ko, may sasabihin pa ako eh. Parang meron pa akong kulang sabihin eh. Parang may gusto pa akong sabihin kaso anong oras na ba? It's six oh six p m. Tada, six oh six p m. Uh, may pasok pa ako mamaya seven thirty p m because I'm night shift. So, yun. Maglalakad pa ako ng aso and peace out tayo, guys. Thank you sa pakikinig. Thank you so much kung nakabot kayo dito sa dulo. At uh, sana yun nga, may napulot kayong value or kahit paano sana na-entertain ko kayo. And if, if ganoon man, no, um, please like my page and, uh, tawag dito, kung nasa Spotify na to, pakirate na lang din po. Yung five star naman, wag naman yung konting star lang, nakapal naman ang mukha nyo. <laughs> Joke lang. So, yun lang. Uh, maraming salamat sa pakikinig and kita-kita sa susunod na episode. Peace out. Love you guys. Thank you.